Sa pag-inom na lang ng tubig, pinapawi ng magulang na si Maymay ang pagod at puyat. Alas tres pa lang kasi ng madaling araw, pumila na siya kasamang anak para ma-enroll ito sa sports track sa Senior High School ng Baguio City National High School.
Yung bata gusto niya dito tsaka punuan din at tsaka dito na siya nag-graduate ng ano, gusto niya sanang tapusin dito hanggang twelve.
Yun nga lang, mag-aalas diyes na ng umaga, nakapila pa rin sila kahit ubos na ang slot. Nagbabaka sakali kasi silang mayroon pang naiwang slot habang naghihintay sa gate ng paaralan. Ang iba namang nakapila sa loob ng paaralan sa mga pasilyo na matyagang nagantay.
Anong oras kami nandito? Tapos dati namang estudyante dito, hindi pa rin nakapasok. Parang maghintay kami kung sakaling may ano.
Ayon sa pamunuan ng paaralan, pasado alas siyete pa lang ng gabi kagabi July ten, naging mahaba na ang pila sa labas ng paaralan. Dahil mahaba na ang pila, hindi na nila mapauwi ang mga ito, kaya pinapasok na lang sila sa school gymnasium. Anila, umabot sa isang libo limang daan ang pumila para sa enrollment pa lang ng senior high school. Lampas na ito sa walong daang estudyante na tatanggapin lang ng paaralan ngayong taon.
Pero hindi po kami nagbigay actually ng announcement na magpipila sila dito, pupunta sila ng maaga ng July ten, eh July eleven pa naman ang enrollment natin.
Dagdag pa ng paaralan, animnapu't isa lamang ang kanilang mga guro para sa senior high school.
Limited lang naman ang ating classroom. Limited din naman ang ating teacher. So kung i-accommodate natin, saan po sila magka-classroom? Yun po yung problema natin na isa. Nakikiusap po kami, sana po maintindihan niyo po ang sitwasyon. Anyway, hindi lang po naman Baguio City High School ang eskwelahan dito sa City of Baguio. We have twenty-two secondary public schools na pwede pong pag-enrollan ng ating mga anak.
Ang iba nakaabot sa cut-off at nagawang makapag-enroll, pero hindi pa pala rito nagtatapos ang kanilang kalbaryo. Pati kasi ang simpleng pagkuha ng I D na huling proseso ng enrollment mukhang matagalan pa. Kaya ang iba hindi maiwasang madismaya.
Pero yung dito sa I D, eh, may konting aberya kasi na uh, almost one hour nang nakaalis yung kasabay ng anak ko. And then uh, wala pa yung I D niya. And then sabi nila, hindi pumasok doon sa system nila.
Kasi sabi nila eh, pahirapan ng kan mag-enroll eh.
Kaya pumila kami ng kahit hindi pa ar- oras.
Ayon sa pamunuan ng paaralan, nagkaroon lang ng aberya sa pagpapasok ng pangalan sa kanilang system para sa printing ng I D. Agad naman daw itong naayos. Sa Facebook post ng Baguio City National High School, inilabas nila ang iba pang mga track at strand na alok din ng dalawampu't dalawang mga secondary high school sa lungsod upang hindi na maulit ang dagsaan ng mga mag-i-enroll. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.